Yeah, yeah.
J M Fyang Ayuda, Fyang Smith, pinagmamalaki si J M Ibarra. Tinanong si Fyang ng netizens kung si Kyle Echarri o J M ang piliin nito. Ayon kay Fyang, walang tatalo sa bossing ko, sabay pakita kay J M. Kita nyo ba yan, pogi no? Ayan, ang sagot ni Fyang. At ganun din naman, si J M Ibarra, tinanong siya, what makes you glow? Sagot ni J M. Siya, sabay turo, kay Fyang Smith. Kilig to the bones, ang nagtanong, kay J M. Pati din ang mga fans, lalong kinilig, sa J M Fyang. Natural kasi mga galawan, at filmong, totoo ang lahat, ng pinapakita nila. Si J M, nagiging clingy na ito, kahit pa sa public. Bigla na lang itong umaakbay, kay Fyang Smith, habang sila ay naglalakad, sa airport. Ito pa ang iba't ibang ayuda, ng J M Fyang, sa kanilang mga fans.
If you're someone who needs to hear this, take a breath. For those who put others first when their own world's a mess. Mm. For